Hi everyone, uh, this is uh, Diane. So my name is talaga is Diane. So before guys, no, uh, ang CINMAR VLOG ay yun ang ginamit natin sa ating mga uh, reaction video. From the start talaga CINMAR VLOG yung ating ginamit. But uh, after a year din, uh, nagbinago natin yung ating CINMAR VLOG to Diane Cares. But unfortunately po, yung Diane Cares ay talagang hindi po siya na, nasa-search. So uh, may nakapagsabi sa atin, no, uh, dahil nga nakapag uh, sahod na nga tayo before ng CINMAR VLOG. So yun talaga ang mag-a-appear always sa ating YouTube channel. So welcome again sa ating uh, name na CINMAR VLOG. Kaya maraming maraming salamat pa rin sa mga taong nandyan nakasuporta pa rin sa ating channel. Kaya ito na po yung ating introduction.